Ito yung araw na ayaw kong dumating. Ang pag-uwi nga ni Papa doon sa probinsya. Laban, okay lang.
Hala! Kinsa ka?
Hello, people! Ang video ito ay nung araw ng Miyerkules. At kailangan ko na nga magligpit ng dadalhin ni Papa at ang kanyang mga damit. Mga people, for today's video, ang aking pagliligpit at ang pag-uwi ni Papa ay dinugtong ko na. Kaya sana naman ay tapusin niyo. Thank you, people. I love you so much. Yung iba kasing binigay sa akin ng mga dress, mga people, ay ipapadala ko sa probinsya.
Ari, ari, oh.
Kaya pang voice over lang talaga tayo, people, kasi sobrang ingay talaga ang paligid natin. O siya, tuloy tayo where we belong. Binigay ko na nga lang ni Papa ang mga damit ni Janjan na hindi na kasya niya kasi naman mas lalong lumiit kasi. Ganito yung Yuri ko, people. Pag may gagawin ako, ganyan siya. Yung mga karaan kong mga dress, mga people, pinadala ko na din. Yung maliit sa akin at lalo na yung malalaki sa akin. Paano naman kasi yung katawan natin mas bumata ba ng maayos? Kung sa probinsya pa nga term, bahala kaniwang naman ni Muday. Tapos dito naman sa iba, wow, sumiksi ka man day. Ah, bahala na mo, basta wala ako ibang paniniwalaan kundi ang sarili ko. Go. Kaya magdada ng dada lang kayo dyan, wala na akong pakialam. Huy, hindi ako galit. Ito na nga ang dadalhin ni Papa. Maliit lang naman to, people, at hindi naman to masyadong mabigat. Marami pa naman sana ditong dadalhin, people, pero hindi ko na pinadala sa kanya lahat dahil kawawa naman ang Papa.
Hala! Kinsa ka?
Kinagabihan nga, mga people, pagdating ng aking asawa, chur! Dahil uuwi na nga si Papa kinabukasan, binilhan nga niya ng ulam, which is yung favorite ni Papa, yung pusit. Char ka love love man oy. Ganito talaga ang buhay namin dito, people. Siya yung nagdala ng ulam, siya pa yung magluluto. Oy. Matagal ka nang subaybay sa amin, alam mo kung bakit hindi ako magluluto. <laughs> Haha. Si Papa yung tipong tahimik lang ako sa umpisa, pero gusto kong sumayaw pag walang tao na. Huy! Kinabukasan, araw ng Huwebes, pagkagising ko nga ay wala na si Papa sa kanyang hinigaan. Andun lang pala sa upuan, nagkape ba? Sobrang excited si Papa, people, kasi alas 3 pa lang to. Gumising na nga lang din ako, people. Paano naman kasi kung ako lang talaga ang masusunod, ayaw ko muna siyang pauwiin. Kaso hindi talaga pwede kasi may kapatid pa kaming bunso doon na iniwan ni Papa, tapos may palayan siya na kailangan niya asikasuhin. Ang haba no. <laughs> Kaya lang naman gusto ko dito si Papa, people, kasi nga pasaway ang person na ito. Hindi naman yung totally pasaway talaga sa mga ginagawa. Kasi naman talaga, people, hindi po siya nakakakain ng maayos. Kasi naman madaling araw pa lang umaalis na papunta ng palayan. Tapos uuwi ng tanghalian. Oh, sino ka dyan? Tapos pag uwi, imbis na kakain, inagkape pa. Agoy, Ginoo ko na Ruel. Kapag andito kasi siya, people, nagrereklamo. Sumasakit din kasi talaga ang katawan niya. Sanay kasi yung katawan niya sa trabaho. Kinakausap ko na nga lang muna si Papa, people. Ano naman kasi gustong tumulo ng ating tears. Tears. Kaoy gyud ay imong kog mo nakitaan. Nasanay na lang din siguro ako, people, na malayo sa kanya. Alangan, laagan man. Char, joke lang. Tapos okay lang naman ako dito, people, sa mga tao nakapaligid sa akin. Nasa 4 a.m. na nga yan, people, pinabihis ko na nga si Papa para pagising ng driver, oh, for the go.
Nagising ng alas 3 tapos umalis alas 5 na. Inaliw-aliw ko na lang talaga ang sarili ko, people. Paano naman kasi nakakamiss din ang taong to? Eh, malaking tulong din naman kasi si Papa kapag nandito siya kasi si Yuri gustong gusto siya. Tapusin niyo ang video ito, people. Ipapakita ko sa last part kung bakit gustong gusto siya ni Yuri. Ihahatid pala si Papa ni Janjan, people, doon sa pier. Tapos si Janjan diretso na sa work niya. Pero alam niyo din ba, people, na si Papa nangiyak-ngiyak na din yan? <laughs> Hindi niya pinapakita pero nafe-feel ko. The way kasi siya magsasalita ay nangungurog yung boses niya. Laban lang pamilyang to. May bilin pa nga siya sa kapatid ko. Pansin niyo ba yung boses niya? Si Papa kasi, people, hindi na yan nagpapaalam sa akin pag naiiyak-iyak na yan. Kaya ang dahilan, people, na nagpursige ako, people, dahil sa kanila. Hindi man ako nakatapagtapos sa pag-aaral pero kakayanin ko. Don't worry guys, magkakasama ulit tayo. Bye, Papa Amping. Ito na nga yung rason kung bakit nagustuhan siya ni Yuri.